Morning yan. Morning, morning. May dumating ulit tayo. Yan. Dumating ulit tayong order. Buksan natin. Pero bukas na to. <laughs> Pakita ko lang sa inyo itong ating order. Mm. Oh, diba? Oh, parang posporo, no? Ito ang ating bagong order. Ito ang tinatawag na interrupter relay, oh, di ba? Relay. Order tayong relay. Yan, ayan siya. Liit lang, ano? Bira. Parang sila lang ng posporo. Ay, buksan natin. Ay, para makita nyo ang kanyang itsura. Alright. Parang sinlaki lang ng posporo. Yan. Oh, di ba? Ito siya, ang ating order. twelve volts yan. China, China. China gawa. China gawa. Ah, China gawa. <laughs> Sabi, gawa sa China yun. Ah. China gawa. <laughs> Pangalan pa lang, di ba? Gawa na raw sa China. China gawa. <laughs> Bira na yan. China gawa, di ba? Ito ang tinatawag na interrupter relay yan. Kabit natin ito sa busina. Ayan, may pihitan. Ayan. May pihitan siya kung gusto mong baguhin yung tunog. Malaman natin kung ano naman ang ano ba talaga yung maganda tong ating uh, order na to. O, di ba? Ito sa busina. Ito sa galing sa supply. O, madali lang kabit to, di ba? Simple, simple lang yan. Basic na basic. Sila lang na posporo, no? Alright. Wala, wala naman tayong makitang iba. Ganun lang siya. Simple lang, di ba? So, yun lang. At kabit ulit natin ito mamaya para makita natin itong ating uh, naisip. Ano na kasi naiisip ko na naman. <laughs> Ano na naman ang naiisip eh na Alright, yun lang at mamaya naman ulit. Bye-bye.
Alright, yan. Kabit na natin ang ating uh, biniling uh, interrupter uh, relay, yan. Dito sa ating busina. Ito nga pala ang ating busina nung wala pa siyang ano ah. Hindi pa natin naikakabit. Ito ang tunog niya. O, di ba? Malakas din, di ba? Alright, ngayon, try natin ikabit tong ating uh, China gawa. <laughs> China gawa, di ba? Try natin ikabit to kung ano naman ang magiging tunog niyan. Alright. Ba, maandar pala. Bira. O, hanapin lang natin ang positive, negative nito. Alright. Hanapin natin ang positive, negative. O, ito ang uh, positive. Sana tama ang ating saksak. Positive. Mali yata ang ating saksak. Uy, tama. <laughs> Oh, tama ang ating saksak. Oh, di ba? Yo, positive siya. Negative to. Positive yon. Alright. Kabit na natin. Post muna natin to. Yo, nakakabit na. Tape na lang. Alright. Tapean muna natin. Tapean muna natin at nang hindi magdikit-dikit. Alright. Alright.
Tapos dugtong natin itong isa. Dugtong natin ito. Kita ba? Kita? Tapos tapean, pagkadugtong. Siyempre, tapean. Tapean. Alright. Tapos yung isa. Dugtong din natin. Para dito sa isang uh, busina. Dalawa kasi itong busina kinabit natin. Yo, alright. Tapos tapean, tapean. Alright, pagka-tape, testingin natin. Testingin natin. Alright. Alright. Kalahati siguro natin dito. Ayan, Yan, yan. Testing muna natin. Testing muna natin. Tapos ito dito sa kabila. Dito sa kabila. Salpak natin. Alright. Alright. Yan, nakakabit na. Kita ba? Ayan, nakakabit na. Ayun lang, medyo maluwag. Higpitan natin. Alright. Yan. Nakakabit na. Tape na lang natin siguro to. Try natin kung ano ang mangyayari. Alright. Tapos sa kabila. Ayos, di ba? Half natin. Half. Half natin. Half. Kasi sinagad natin. Alright, di ba? Pwede na, pwede na. Ayos. Tape na natin ng maganda. Alright. Yo, nakakabit na. Ate interrupter. Interrupter. Nakakabit na. Tingnan natin sa mahina. Yung pa isa-isa. Alright. Napapagalaw yung ano sa mabilis. Alright. Pwede na. Pwede na. Bye-bye na dyan. Bye-bye. Alright. Nakabit na ang ating finished product.
Dito natin nilagay para napipihit dito. So, pansamantala lang. Baka sakaling meron akong maisip na paglagyan. Pansamantala lang yan. Alright. Pakinggan natin ang ating interrupter relay. Doon muna sa mabagal. Mabagal muna tayo. Yung pa isa-isa yan. Alright. Doon tayo sa mabilis. Hoy! Alright, di ba? Pwede na. Ang ating finished product. Lakas ano. Parang nakakabingi. Ang ating interrupter relay gumagana na. Alright, let's go. Pwede na. Mambulahaw. <laughs> Alright. Yun lang. Maraming salamat sa mga nanood dyan. Nangyari na ang ating finished product. Bye-bye.